Hindi pantay ang upod ng gulong. Ano ang posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron na naman tayong na-receive na question ano, at with regards ito sa gulong at hindi daw pantay ang upod ng kanyang gulong. Unfortunately, wala siya naibigay na picture or kung saang side o ansang banda ng gulong niya yung upod, ano. Pero sige, anuhin natin. Sagutin natin to, no. If ever man na hindi pantay yung upod ng gulong mo, ano ba yung posibleng o saan ba may posibleng problema? Okay, kung ang upod ng gulong mo ay sa gitna lang, okay, kumbaga yung isang buong gulong, gitna lang yung upod, there's a possibility na mataas masyado ang PSI ng gulong mo. So kailangan mo siyang babaan, kumbaga overinflated yan. Now, kung ang gulong mo naman ay yung gilid lang ang nauupod at yung gitna ay hindi masyado, there's a possibility naman na underinflated yan o kulang sa hangin. So ngayon, mas maganda tignan mo kung ano ba yung tamang tire pressure sa inyong gulong. Normally, makikita mo yan sa may door side, yan sa may gilid. Makikita mo yung recommended na tire pressure sa iyong sasakyan. Okay, now, sabihin na natin kung sa isang side lang. Kung sa isang side lang ang may problema, maraming possible issue dyan. Kumbaga, maraming component ang pwede nating i-check. Pero ako, ang recommendation ko muna dyan, ipa-align mo muna o ipa-camber mo. Okay, kumbaga, ang idea ganito, ipa-check mo muna sa kanila. Okay, kasi normally, bago naman nila i-camber yan, bago naman i-wheel alignment yan, pwede mo namang ipasilip kung saan ba exactly may problema bago nila i-undergo yung pagka-camber or pag-a-align. Okay, kasi ganito, may mga shop din kasi na kahit alam nilang may problema yung parts, kinakamber pa rin o ina-align. Para sa akin, pwede mong dalhin sa kanila, ipa-evaluate mo muna kung may problemang parts, di ipaayos mo, tsaka mo siya ipa-camber o ipa-alignment. Okay, para mas maganda yung pagkakagawa. Kasi pag sakaling may problemang parts na tapos ika-camber mo, eh, eventually parang hindi mo na-resolve yung problema. Kumbaga, masisira din ulit yun o mawawala din ulit sa camber yun kasi hindi naman ayos. At sayang lang din yung pagpapacamber ninyo or pagpapa-align ninyo. So, ano ba yung mga posibleng parts dyan? Well, pwedeng wheel bearing. Kung may ugong yung inyong sasakyan pag nasa highway, pwedeng wheel bearing yan. Kumbaga, hindi na pantay yung iyong gulong. Kaya, nangyayari, yung isang side lang yung nauupod. Pwede rin naman na kailangan siyang i-wheel alignment. Kumbaga, hindi na pantay. Pwedeng nakaganyan, pwedeng nakaganon, pwedeng nakaganon yung isa, nakapantay itong isa. Kaya hindi rin pantay yung upod. O pwede rin nga yung naka-camber, no? Kumbaga, yung naka-positive o negative camber yan. So, kailangan ipa-adjust. Well, sa camber, may mga pagkakataon, yung Shock mounting ang problema, kaya nawawala din sa camber. Ito yung nandun sa ibabaw ng shock natin na goma. So yun, may mga pagkakataon na yun ang problema kaya nawawala sa camber. Kaya kailangan nyo siyang ayusin. Pwede rin naman yung lower arm. Sa lower arm nandun yung ball joint at yung mga bushing. Baka naman sira na yung mga bushing, punit na. O yung ating ball joint ay sira na rin. So pwede rin possibility yon. O yung ating rack end tsaka tie rod. Baka may problema na rin, baka kumakalog na. Kaya nawawala sa alignment ang iyong gulong. Kaya nagkakaroon ng hindi pantay na pagkaupod. Kaya ako, ang recommendation ko, kung sakali, kung ano, ipa-evaluate mo muna. Tapos tanungin mo, tingin mo may papalitan bang pyesa? Pag may papalitan, di palitan bago nyo ipa-undergo ng camber or alignment. Okay, so yun yung recommendation ko. Kung sakali mang nakaka-experience kayo ng hindi pantay na upod ng gulong. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.